Nakilahok sa isang orientation at action planning session tungkol sa Retooled Community Support Program o R C S P ang fifteenth Infantry Battalion ng Philippine Army nito lamang ikaapat ng Hunyo taong kasalukuyan sa Eastview Hotel, Bacolod City, Negros Occidental. Ito ay isang inisyatiba na pinangungunahan ng Provincial Government Unit at Department of Interior and Local Government ng naturang lalawigan. Ang sesyon ay naglalayong ibahagi ang mga pinakamahusay na pamamaraan at estratehiya para sa epektibong pagpapatupad ng R C S P. Dinaluhan ng mga kinatawan mula sa militar, mga unit ng lokal na pamahalaan at mga organisasyon ng komunidad ang kaganapan upang mapabuti ang kanilang kooperasyon sa pagtugon sa lokal na insurhensiya at pagtaguyod ng napapanatiling pag-unlad ng komunidad. Ayon kay Lieutenant Colonel Michael L. Cuarteros, Commanding Officer ng fifteenth Infantry Battalion, ang kahalagahan ng partisipasyon ng militar sa R C S P na nagsasabing, ang aming pakikilahok sa orientation at action planning ng R C S P ay patunay ng aming dedikasyon sa pagsuporta ng mga inisyatiba ng D I L G at sa pagsiguro na ang aming mga komunidad ay matatag, may sapat na kaalaman at ligtas. Ipinahayag naman ni D I L G Negros Occidental Provincial Director Teodora P. Sumagaysay ang kanyang optimismo tungkol sa mga resulta ng sesyon. Sa pamamagitan ng pagsasaayos ng aming mga pagsisikap at pagbabahagi ng mga matagumpay na estratehiya, tayo ay nagtatayo ng mas matibay na pundasyon para sa R C S P. Ang aktibong pakikilahok ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno ay mahalaga sa pagsisiguro ng kaligtasan at pag-unlad ng ating mga komunidad. Dagdag pa niya. Ang partisipasyon ng fifteenth Infantry Battalion ay nagpapakita ng patuloy na dedikasyon sa suporta at pag-unlad ng komunidad. Habang patuloy na ipinatutupad ang R C S P sa buong Negros Occidental, ang mga estratehiyang nabuo sa sesyon na ito ay inaasahang makakatulong ng malaki sa kabuuang epektibidad ng programa na nagtataguyod ng mas ligtas at mas maunlad na kapaligiran para sa lahat ng residente. Nagtapos ang sesyon sa isang pagpapatibay ng pangako mula sa lahat ng dumalo na itaguyod ang mga prinsipyo ng R C S P at magtulungan para sa tagumpay nito. Mula rito sa Eastview Hotel, Bacolod City, Negros Occidental, para sa Leon Kilat T V News, Jonah Jordan, nagbabalita.